Ba't namamatay kasi to? Hindi tuloy nakuha yung ano namin. Bad trip tong camera na to, biglang namamatay. Hindi na naman nakuha yung vlog ko kanina. Papa Sander. Siguro may nababanggit akong kaya nag-auto shut off siya, may nababanggit ako. Ayan yung mga Egypt na pasaway, oh. Bigla-bigla na lang minsan liliko, walang signal light. Kaya alerto, puta. Heavyweight to, heavyweight road. Andito lahat. Andito lahat ng mga all-star. All-star na truck, bus, kotse, mga jeep na kaskasero, bus na kaskasero, all-star heavyweight na daanan. Kaya laging alerto. Saka dapat, hindi. Okay na yun dito. Putok na yung araw. Dito medyo ayos-ayos pa dito sa Regalado. Pagdating natin doon, medyo ano na, kanya-kanyang diskarte na doon. Hindi na pwedeng bagal-bagal. Pag doon na tayo, gumitna na tayo sa Commonwealth mismo. Oh, putang ina mo ha, muntik pa. Sinusuro niya, tinetesting niya kung matibay yung motor niya. Oo. Tinetesting niya kung matibay yung Honda Click, bang. Tinetesting niya kung matibay yung Honda Click. Yan, yung mga kaskaserong bus, puta. Ano bang bus yan? Princess Johan, biyaheng langit. Kaya kailangan alerto tayo, puta. Alerto tayo sa daan. Nandiyan yung mga bus na biyaheng langit o kaya biyaheng impyerno. Dalawa na naman kakalagyan mo. Op, ayan, puking ina niya yung mga pasaway na ganyan. Ang hina naman ng busina niya. Oh, mahataw na si Papa Sander. Kailangan natin makahabol. Ayo, harap. Nandito na tayo sa kalagitnaan. Ayan nga pala yung MRT. Under ano pa rin siya, under working pa rin. MRT 7, maglaking ginhawa yan sa atin pag natapos yan, eh, no? MRT 7, from Bulacan to ano yan, to SM North EDSA. Oo, yung mga naghanap buhay sa Quezon City. Hassle free na. Ayan o, pag natapos yan.
Kaso medyo matagal-tagal pa kasi ilang years na yan. 5 years, almost 5 years na ata, wala pa rin. Pero mukhang patapos na eh. Mukhang diskarte dyan, yung mga matatapos na temporary na istasyon, yun lang muna papaganahin. Kaya kahit papaano. Kasi may mga ano na yan eh, may mga tren na yan eh. Ready na yung mga tren dyan eh. Siguro ganun ang plano dyan. Ayun oh, puta, ganda, ganda tingnan. Ano na, talagang malupit na yung ano natin, mga technologies, transportation. Sana matapos na yan, solid yun, oh. Ayun, ang haba niyan. Ayun, oh, MRT 7. Project nga pala ni PNoy yan na tinuloy ni Pangulong Duterte, na tinuloy ni Pangulong Marcos. Sana matapos na. Ayun, ang ganda ng istasyon. Ano kaya yan? Manggahan Station siguro yan. Laki rin, eh, no? Pero mo, mahirap talaga tapusin agad yan. Kasi budget eh. Budget ang ano dyan eh. Budget ang importante dyan. Budget. Tangina, mainit na mga papang. Eto na, bakbakan na ulit. Medyo bumper to bumper na. Dito na prone yung mga ano, yung mga sagi-sagi kasi siyempre sisingit-singit ka eh. Tsaka yung mga biglang lulusot dun sa mga ano, kaya kailangan alerto. Matalas ang mata mo kasi hindi, sapul ka talaga. Gastos. Wala pa, puta, heavy traffic na. Yo, ano masasabi mo sa lakad natin, Pang? Oo, oo. Ah. <laughs> Ayan nga pala si Papa Sander, ang pinakamabait sa tropa. Mabait yan, tahimik lang. Dati siyang tambay ng McDo, tambay na siya ngayon ng Jollibee. Kaya malupit yan, Papa Sander. Tulad ko rin yan, dati rin ano, empleyado sa restaurant, manager. Na nagpiniling mag-Grab kasi gawa ng mas ano, komportable sa Grab eh. Kaya from empleyado, nag-shift siya na Grab rider. Ayan na, bumper to bumper na guys. Kailangan alerto. Di pwedeng kaskasero. Kundi may kalalagyan ka. Alert, alert lang. Init.
Singit Gaming, Singit Gaming. Singit Gaming muna kami ni Papa Sander. Tangina, wala pa akong almusal. Gutom na ako mga papang. Di ako nakakain. Yosi lang ang almusal ko, puta. Yosi lang ang almusal, mga papang. Wala mahabol tayo, Papa Sander. Di pwedeng mahuli. Uy, bago na uniform ah. Bago na uniform ng MMDA. Para na silang mga sundalong Hapon. Mga traffic constable. Gilid gaming muna tayo. Commonwealth. Patay muna natin. Mamaya na lang ulit.